Okay, ito ang ating mabilis na pag-breakdown sa mga pahiwatig para sa Season 2 ng Monarch Legacy of Monsters. So para sa mga di pa nakapanood, itong series ay tungkol sa Monarch, isang ahensya na nag-aaral sa mga dambuhalang halimaw, yung mga Titans. At sa bagong trailer, ipinapakita na, well, tapos na yung pagtatago, alam na ng lahat. Una, lantad na lantad na yung banta. May mga anunsyo na parang, "Attention surfers, the beach is closed," at saka, "This is a high alert Titan area." So ibig sabihin, hindi na ito sekreto, di ba? Parte na ng everyday life yung panganib. Pangalawa, mukhang hindi lang mga Titans ang problema natin dito. Kasi may isang linyang sobrang misteryoso, sabi, "Horizon has been defeated by the pirates of the new age." So sino sila? Isang bagong grupo? Eco-terrorists kaya? Hindi natin alam. Pero ang malinaw, may bagong banta na galing mismo sa mga tao. At panghuli, ito para sa akin yung pinaka-epektibo, yung paggamit ng tunog. Alam mo yon, imbes na ipakita agad yung monster, ipaparinig muna sa'yo yung panganib. May tanong pa nga na, "What the hell's that sound?" Grabe, di ba? Pinaparamdam talaga na yung pinakamatinding takot, hindi yung nakikita mo, kundi yung alam mong paparating pa lang. Kaya malinaw na malinaw ang pinapahiwatig ng Season 2. Mas malaki ang banta, mas hayagan, at hindi na lang ito tungkol sa mga halimaw.